Wow! <laughs> Ang sarap-sarap! Oh my goodness! six hundred pesos yung kilo ng ampalaya. Good day everyone! Welcome sa aking munting bahay kubo ng mga ampalaya dito sa France. At today, I'm very happy at can't wait na talaga na makakain ng ginisang ampalaya. Kaya gustong-gusto ko na magluluto dito sa loob ng aking munting bahay kubo in France ng ginisang ampalaya. So, andito na yung ating lutuan, tapos yung mga ampalaya sa background. So, maglalagay na tayo ng oil. Aside sa ampalaya na mula sa aking garden, yung onion, yung garlic, at saka yung kamatis na gagamitin natin today sa paggisa ng ampalaya ay mula sa aking garden. As in, nakaka-good vibes, nakaka-happy, at feeling satisfied talaga pag makaka-harvest. Medyo mainit na ang ating oil, so ilagay na natin yung ating onion. Ang ating onion. Diba? Ang onion na mula sa aking garden. Kasi this year, nagtatanim ako ng onion na red, tapos yung white, tapos yung brown. At nabili ko yung maliliit yan na bulb sa bansang Germany. O, diba? <laughs> Nakakatuwa na. Yung ating onion ay mula sa aking garden. Tapos isusunod naman natin ang ating bawang, ang ating garlic. Last year ako nakapag-start na magtanim ng garlic. And then this year, as in, medyo nag-double na yung numero ng ating mga bawang. Kaya ang saya-saya talaga na maka-harvest. Mmm, ang bango na talaga. Mmm, yummy, yummy. And next, na ilagay natin ang kamatis. This year, ang dami kong tinanim na kamatis, pero halos mga cherry tomatoes. I love cherry tomatoes kasi sweet siya at parang prutas yung dating sa akin. So ito, maglalagay na tayo ng cherry tomatoes, di ba? Onion, garlic, tapos yung kamatis ay mula lahat sa aking garden. Napakasimple lang ng buhay dito sa France. Simpleng Pinay, simpleng buhay, pero masasabi ko talaga, pag summertime ay sagana talaga sa mga gulay. Ayan, okay na yung ating onion, bawang at saka kamatis, kaya isunod na natin ang ating ampalaya. <laughs> Wow! Wow! Gusto ko na yung medyo malaki yung pagkahiwa ng ampalaya.
Para feel na feel ko talaga ang essence ng ampalaya. Pag andito ka talaga sa ibang bansa, masasabi mo talagang, wow, nakakamiss yung mga paborito mong pagkain Pinoy, kagaya ng ginisang ampalaya, yung pinakbet na paboritong-paborito ko talaga. Kaya, kinumpleto ko talaga sa pagtatanim yung mga gulay na nasa Kantang Bahay Kubo last year, and then this year ay medyo pahirapan sa weather, kaya yung ibang mga gulay ay hindi talaga namumunga kagaya ng patola. This year ay hindi ako maswerte sa patola, but it's okay kasi bonggang-bongga naman ang aking ampalaya at saka yung upo. Tapos yung okra din. Ayan. So antayin lang natin. Wow, looks very yummy. So, ayan. <laughs> Nakakatuwa talaga. So, next ay maglalagay ako ng Knorr powder or yun sa atin sa Pilipinas, yung Magic Sarap. Pero yung gamit ko dito ay yung Knorr powder na vegan siya. So, ayan. Konti lang. Tapos, magdagdag ka na lang kung gusto mo kahit mga half teaspoon lang or magdagdag ka rin ng asin. Okay na okay lang. Tapos, maglalagay tayo ng pepper powder para may konting aroma. Wow, looks very yummy na. And now, ang sunod na ilagay natin yung itlog. Para sa inyong kaalaman ay hindi na kami bumibili ng itlog, kundi kumukuha na lang kami sa aming garden mula sa aming mga cutie cute na silky chickens. So yung mga silky chicken ay yung mga cute siya na klase.
Princess, princess.
Wow! The silky chicken and our dog Princess.
Wow.
Tapos may lima kami dito and almost every day may four or five kami na itlog. Tapos ito na ang gagamitin natin today. So, ang ampalaya, onion, garlic, kamatis at itlog ay mula sa aming garden. So, ilalagay na natin yung itlog. Wow, can't wait na talaga! <laughs> Looks very yummy. May mga Asian market or Asian store naman na nagtitinda ng mga Asian na produkto. And then, meron ding mga gulay na kagaya ng ampalaya, tapos upo, sayote, marami pang iba. Pero para sa inyong kaalaman, oh my goodness. One time na pumasok ako sa Asian store, tapos nakabili ako ng pansit, ang saya-saya ko talaga. And then meron silang tinda na ampalaya. Tapos yung kilo, oh my goodness, ten euro yung kilo that time. That was two years ago. Tapos, ten euro, tapos i-times natin yung sixty pesos. So, six hundred! <laughs> Oh my goodness! six hundred pesos yung kilo ng ampalaya. Tapos, iba talaga yung ampalaya na preskong-presko na ngayon mo talaga in-harvest tapos niluto. Ibang-iba talaga. As in, parang, oh my goodness! Oh my goodness talaga. Pero marami ding iba na nagbibili talaga, bumibili talaga sila. Lalong-lalo na na pag nagki-craving ka ng ampalaya. Wow! Tingnan ninyo, guys! Wow! Looks very yummy! So, hinaan na natin yung apoy. Tapos takpan natin. So, around two to three minutes ay pwedeng-pwede na ang ating ginisang ampalaya. Wow! After three minutes ay tingnan na natin ang ating ginisang ampalaya. Wow! <laughs> Ang sarap-sarap! Oh my goodness! Mm. Sana naman ay nagustuhan ninyo ang video for today dito sa loob ng aking bahay kubo ng mga ampalaya at nagluluto tayo ng ginisang ampalaya. Pag nagustuhan ninyo ang video na ito ay huwag namang kalimutang i-like, share at subscribe ang aming channel. Thank you and God bless us all!